Yo, what up? This your boy G-Roy at ito meron tayong bagong reaction, reaction review na kung bakit ayaw ni Michael Jordan pumunta dito sa Pilipinas, di ba? Mga tol, eh, alam naman natin na si Kobe Bryant at si LeBron ay walang kahabog-habog na nagpunta na ng Pilipinas. Samantalang dito sa ating sa ating bansa ay mahilig tayo sa basketball. Siyempre, pag Jordan, matik yan. Sobrang solid niyan. Bakit kaya, bakit kaya ayaw ni Michael Jordan? Yan ang ating topic for today. At bago yan, magpalakpakan na muna tayo dyan. <laughs> Yan. At huwag natin patagalin. At itong video na to ay nanggaling kay Mapalad Vlog. Ayan. Ang title, kaya pala ayaw ni Michael Jordan sa Pinas dahil dito. Tara, siyasatin natin, alamin natin. Di ko na patatagalin. Let's go!
Magandang araw guys! Sa video na ito ay pag-uusapan natin ang mga bagay-bagay patungkol kay Michael Jordan, bakit ayaw na ayaw niya pumunta sa Pilipinas at kung anong mga popular na brand ang na-endorse niya at kung gaano kalaki ang net worth niya at saka ang halaga na ino-offer sa kanya para lang pumunta dito sa Pinas. Ngunit bago natin simulan ang kwento ay baka pwede akong makahingi ng subscribe mo at pindutin na din ang notification bell para lagi kang updated sa bawat video na ina-upload ko.
Yup, yup. Yellow, hello, yo.
Salamat! Kaya simulan na natin. Ang buong pangalan niya ay Michael Jeffrey Jordan. Ipinanganak siya noong Pebrero seventeen, nineteen sixty-three. Kilala rin siya sa kanyang inisyal na M J.
Pisces.
Isa siyang American former professional basketball player and businessman.
Yo, yo.
Siya ang unang manlalaro sa N B A na naging mayorya na nagmay-ari ng isang koponan ng N B A na Charlotte Hornets. Simula nang maglaro si Michael Jordan sa N B A noong nineteen eighty-four at naging isang pinakakilalang basketball player ay ni isang beses hindi man lang ito pumunta sa Pilipinas. Na kung saan ang basketball ay isa rin sa pinakapopular na sports dito sa ating bansa.
Mm.
Base sa ating pananaliksik, mayroon tayong nakita at nabasa patungkol sa isyong ito na nagmula pa sa iba't ibang tao. Bago natin alamin ang kwento patungkol dito, atin munang alamin ang tungkol sa isang Pilipina na nag-offer sa kanya ng mahigit sa seven million U S dollar. O sa pera natin ay umaabot na three hundred eighty-five million pesos
Damn. Ayan mga tol, offer sa kanya seven million dollars na umaabot ng three hundred eighty-five million pesos. Inoperan si Michael Jordan. Magpupunta lang ata dito ng kahit isang araw eh. Ayan. Tinanggihan niya. Kaya tara, tuloy natin.
upang dumalaw lang ng isang araw at maglaro ng golf dito sa Pilipinas. Ang Pilipinang ito ay hindi na pinangalanan pa at siya raw ay nag-offer ng mahigit sa three hundred eighty-five million pesos hindi para maglaro ng basketball kundi maglaro ng golf dito sa Pilipinas. Dito pa lamang ay papasok na sa ating isipan na ang Pilipinang ito ay sobrang yaman para mag-offer ng ganyang kalaking pera.
Oo nga, oo nga.
Para lamang sa isang araw na pagbisita ni Michael Jordan dito sa ating bansa, subalit sa offer ng Pilipinang ito na three hundred eighty-five million pesos ay tinanggihan ito ni Michael Jordan.
Michael Jordan. Mm-hmm.
Kung iisipin natin ang seven million U S dollar ay napakaliit lamang na pera para kay Michael Jordan dahil siya ay may total net worth na two billion U S dollars ayon sa Google as of twenty
Kaya naman pala eh, seven million dollars ang ino-offer sa kanya. Maliit lang talaga sa kanya yun kung meron siyang net worth na two billion. two billion dollars. Sobrang liit lang na seven million. Sobrang liit lang sa kanya ng three hundred eighty-five million pesos. Yun ang katotohanan mga tol. Pero hindi natin alam kung bakit ayaw niya talaga. Kaya, pero maraming teorya. Kaya tara, alamin natin. Tuloy natin mga tol.
twenty-three. O katumbas ng mahigit one hundred ten billion pesos, kaya naman hindi naging mahirap para sa kanya na tanggihan ang offer ng isang Pilipina para lamang pumunta dito sa Pilipinas. At dahil dito mapapaisip ka talaga kung ano nga ba ang dahilan kung bakit ayaw na ayaw ni Michael Jordan na pumunta sa ating bansa.
Mm-hmm.
Isa sa mga dahilan nito, si Michael Jordan ay may phobia sa malalaking anyong tubig. Alam natin na ang Pilipinas ay napapalibutan ng karagatan.
Mm-hmm.
Ang phobia na ito noong bata pa si Michael Jordan na kung saan nasaksihan niya ang isang matalik niyang
Yung mga tol, parang nakakatawa yun, ano? Dahil ayaw niya pumunta ng Pilipinas dahil may phobia sa tubig. Dahil ang Pilipinas napapalibu-, napapalibutan ng tubig, ha? Parang, ha? Basta ganun, ha? <laughs> Tatuloy natin.
kaibigan sa kanyang pagkalunod matapos masipsip sa ilalim ng karagatan.
Bluff yan, bluff.
Halos mamatay din siya sa pagkalunod noong siya ay labing isang taong gulang habang nag-a-attend sa baseball camp.
O sa bagay, baka may phobia siya. Mm.
Hanggang ngayon, sinabi ni Michael Jordan na hindi siya komportable na sumakay sa anumang bangka o malapit sa anumang malalaking anyong tubig.
Ayan, pwede yun. Fact.
Gayunpaman, nagawang lumangoy ni Michael Jordan sa mga pool na itinuturing niyang mas ligtas kumpara sa karagatan. Pangalawang dahilan nito ay ang patungkol sa security issue. Hindi naman natin masisisi si Michael Jordan na isipin na rin ang kanyang pansariling kaligtasan. Lalo na sa mga bansang hindi natin maiwasan na may mga taong umisip na gumawa ng hindi maganda sa mga sikat, kilala at sobrang yamang mga tao, subalit kung ito man ang dahilan ni Michael Jordan kung bakit ayaw niya pumunta dito sa Pilipinas, meron din namang mga sikat na N B A player tulad ni na Kobe Bryant, Stephen Curry at LeBron James ang hindi alintana
Mm. Mm. Yan, idol ko yan talaga si Kobe Bryant. Sobrang idol ko yan dahil yung ano niya, yung, yung dating niya eh, talagang sobrang kalmado, laging nakangiti. Tapos saka yung dating niya sa ring, yung sobrang natural nung galaw niya, ang lambot. Kaya saludo idol, rest in peace Kobe Bryant. Tuloy natin mga tol.
itong security issues na ito upang pumunta rito sa Pilipinas na kung saan itong si LeBron James ay pumunta pa nga sa tenement o paupahang bahay sa Taguig City. Malamang kung na-experience mo nang pumunta rito sa tenement ay makukuha mo kaagad kung bakit may iilang mga tao ang ayaw pumunta sa lugar na ito.
Sa lahat ng bansa sa Asia, tanging ang bansang China lamang ang parang alam na bisitahin ni Michael Jordan. Sa lahat ng mga nagtataka kung bakit ang bansang China lamang ang kanyang binibisita sa Asia ay dahil mula pa kasi noong nineties mararamdaman mo talagang business-minded itong si Michael Jordan.
Ah, mga tol, sa China pala talaga siya pumupunta, no? Napakalapit na, bakit? Siguro pangarap din ng bawat Pilipino yan, no? Pumunta rito, Michael Jordan yan, pare, di ba? Solid yan. Pagsamahin mo man si Kobe o si LeBron, ay Michael Jordan pa rin ako. Pero kanya-kanyang opinion yan. Kung sino man yung mga lodi nyo, comment na lang kayo, pagtanggol nyo. Pero Michael Jordan yan, pare. Tara, tuloy natin.
Na kung saan may makukuha siyang malaking income ay doon din siya pupunta sa bansang China kasi ay mayroong pinakamalaking pagawaan ng sapatos na Michael Jordan. Na alam naman natin na malaking parte ng two billion U S dollars net worth ni Michael Jordan ay nanggaling sa mga sapatos na kanyang ini-endorso na Nike. Kaya naman ang bansang China lang ang alam niyang puntahan at upang ipakita na rin sa mga Nike employees dito ang personal na pasasalamat sa kanila.
Balik-balik na pala siya sa China, no?
At syempre upang mamotivate din na gawin ng maayos yung mga sapatos na ini-endorso ni Michael Jordan, ganun pa man kahit na pumunta ito sa China ay bukod sa mga security ng kanyang dala galing Amerika, ay mayroon ring nakaposisyon sa China na mga Chinese security guards pati na rin ang mga iilang pulis para sa kanyang kaligtasan.
Yup.
Habang nasa China ito, ayon rin sa aking nabasa, ginagawa lamang daw ni Michael Jordan ang pagbisitang ito sa China upang amuhin lang daw yung mga Chinese na medyo may tampo sa kanya. Sa mga hindi rin nakakaalam ay may kinasuhan itong si Michael Jordan na isang malaking kumpanya sa China na pumipeke ng kanyang mga sapatos. Talagang hindi natin masisisi si Michael Jordan na pumunta sa mga bansang makakatulong sa kanyang pagyaman.
<laughs>
Wala rin namang masama kung heto ang kanyang paraan ng pagyaman. Siya ay nag-e-endorso rin ng iba pang mga tatak bukod sa Nike tulad ng Coca-Cola at Gatorade, na kung saan rin mga giant company sa mundo. Nag-endorso rin si Michael Jordan ng ilang kumpanya na hindi rin nauugnay sa basketball o sports tulad ng fast food ng McDonald's, Chevrolet, Hanes, Wheaties, mga commercial sa hair treatment, at higit pa. Bukod kasi sa offer ng Pilipina na seven million U S dollars o mahigit three hundred eighty-five million pesos na kanyang tinanggihan ay mayroon pa itong isang offer na tinanggihan na nagkakahalaga naman ng one hundred million U S dollars o mahigit five point five billion pesos.
Ayun, no, mas malaki yun, ano? Pero tinanggihan din niya, no? Kaya kung mag-o-offer man tayo ng three hundred eighty-five million pesos ay sobrang liit nun. Ayun, no, five point five billion pesos na ang i- inaano sa kanya. Ewan ko saan bansa to. Baka dito rin. Tara, tuloy natin.
Sa mga panahong kasing iyon ay mapapansin mo dito kay Michael Jordan na bihira na lamang siyang magpa-interview.
Mm-hmm.
Kahit pa sa mga kilalang media industries at sobrang bihira rin itong makita kahit pa sa mga big events, maraming nagsasabing nakafocus na lamang itong si M J sa pag-monitor ng mga negosyo. Ngayon na masasabi nating kontento na siya sa buhay na mayroon siya ngayon bilang pang one thousand seven hundred twenty-nine na pinakamayamang tao sa mundo.
Pang one thousand seven hundred lang siya, no?
Isipin mo na lamang kung mayroon kang two billion U S dollars, halos lahat na yata ng bagay na pwede bilhin ay makukuha mo. Para naman doon sa mga napapaisip kung ano nga ba ang pinakamalaking investment ni Michael Jordan maliban sa pag-e-endorse niya sa Nike ay ito ang pag-invest niya sa isang N B A team na Charlotte Hornets. Sa team na ito ay nag-invest siya ng halos one hundred eighty million U S
Charlotte. Yo, Charlotte, alam ko naging ano siya eh, nung huli niya, nag-wizard siya eh, no? Comment down na lang kasi hindi, comment na lang kayo ng mga nakakaalam. Hindi ko kasi, hindi rin ako masyado fanatic sa basketball eh. Pero N B A, solid din. Alam ko yan at yun, alam ko naging wizard siya eh, pero nahawakan pala niya ang Charlotte Hornets, di ba? Tara, tuloy natin.
dollars. Nung una ay maraming tao ang pinagtatawanan nitong si Michael Jordan. Dahil sa pag-invest niya ng napakalaking halaga ng pera sa team na ito, subalit hindi nila alam na pagkalipas ng ilang taon ay biglang tumaas ang halaga ng team na Charlotte Hornets. Na sa kasalukuyan ay mayroon itong halaga na one point five billion U S dollars at ngayon rin ay nakakuha na si Michael Jordan ng halos seventy percent ng ownership nitong team na ito. Sa katunayan nga niyan ay naging ninety percent pa ito dati, subalit nagdesisyon itong ibenta na lang ang twenty percent nito kamakailan lang, gayon pa man siya pa rin ang may kontrol sa team ng Charlotte Hornets. Na personal pa niyang tinutulungan ang kanyang mga player sa iba't ibang laban nito sa N B A. At heto ang mga dahilan kung bakit ayaw ni Michael Jordan na pumunta dito sa Pilipinas.
Ayan na, ayan na.
Ang buhay ng tao ay walang katiyakan sa mundong ito. Sana balang araw ay maisipan rin ni Michael Jordan na bumisita dito sa ating bansa.
Bagay. Oo nga, no, tol.
Wala naman masama kung pumunta siya o hindi dito sa ating bansa, personal niyang desisyon yan. At kailangan nating respetuhin.
Bagay. Yup.
Dahil dyan siya masaya. Marami sana ang mapapasaya niyang mga Pilipino kung sakali man magbago ang isipan niya at bisitahin ang Pilipinas, lalo na yung mga iniidolo siya sa N B A.
<laughs> Totoo, Jordan yan eh. Yep. Oo.
Ano naman po ang masasabi mo about sa kwento?
Yun, tol, tapos na tayo at oo nga, no, si Michael Jordan na lang ang inaantay natin dito at solid na, pero hindi natin kailangan asahan yun kung talagang ayaw niya pumunta, eh wala tayong magagawa, personal yun. At least na nakapunta rito si iniidolo natin, rest in peace Kobe Bryant, si Idol LeBron James at si Stephen Curry at sa mga iba pang N B A player. Ha. Maraming maraming salamat sa lahat ng mga nanood. Maraming din salamat sa mga basketballista na nagtitiwala sa Pilipinas. Ewan ko ba dito kay M J kung bakit ayaw niya eh, no, mga tol? Comment down below na lang kung bakit sa mga nakakaalam dyan. Uh, pwede nyong ihayag kung ano ang inyong mga opinion, ha? At yun, dito na magtatapos ang ating reaction review dito sa kung bakit ayaw ni Michael Jordan pumunta sa Pilipinas at ito pala ang mga dahilan. Pero siguro, ano lang to, teorya lang siguro to ha, dahil hindi naman niya siguro sinabi. Wala siyang sinagot at sinabi kung bakit ayaw niya pumunta ng Pinas. Siguro sabi yata sa tubig, ewan ko, hindi natin alam eh, no? Kaya yun, di na magtatapos. Yeah. Maraming maraming salamat sa lahat na nanonood. Peace!